Patunay ang Provincial Festival ng South Cotabato dahil ang tema ng kanilang kapistahan ay tinatawag itong Tinalak Festival kasabay ng kanilang founding anniversary. Sinasabing ang mga disenyo ng mga tinalak ay unique o walang magkakapareha dahil ang mga patterns ay madalas dadating sa panaginip ng mga mananahi, kaya nakilala din bilang The Land of the Dream Weavers ang South Cotabato. Bukod sa tinalak weaving at agrikultura ay isa pang industriya ng Timog Cotabato ang pagmimina. Pero naging kontrobersyal ang pagmimina dahil sa maraming umalma nang bawiin ng local government ang ban sa open pit mining noong May twenty twenty-two at September twenty twenty-two ay nirevoke din ang lisensya ng kumpanya nang dapat magsisimula ng pagmimina sa Tampakan. At mukhang lalaban ang lalawigan sa Bukidnon para maagaw ang titulo ng Pineapple Capital of the Philippines dahil may malaking plantasyon din ng prutas na ito sa bayan ng Polomolok. Mga anyong tubig na nanguna sa natural wonder sa South Cotabato: Lake Siluton, Lake Lahit ng Lake Sebu, Lake Maughan o Lake Hulon ng T'boli, at kilala din ang lugar na ito bilang Mount Milibengoy. Mayroon ding mga talon ng Lake Sebu. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, kundi pito. Ang pitong talon na ito ay ang Hikong Alo, Hikong Bente, Hikong Bilibel, Hikong Luwig, Hikong Ukol, Hikong Kefoy at Hikong Tunok. Mount Matutum, Del Rio Splash Resort ng Koronadal, Mariano's Blooming Agritourism Park ng Tupi. Lubos na pinahalagahan ng probinsya ang kanilang kultura. Ito ay sa kabila ng pagdagsa ng mga gustong manirahan mula sa ibang kapuluan. Kaya ang mga South Cotabateño, magkakaiba man katulad ng kanilang disenyo ng tinalak, ay magkakasama pa rin sa isang matibay at mahabang telang hinabi ng kasaysayan. Nahahati sa labing isa ang lalawigan, isang syudad, ang pinakapopulado na Koronadal City, at sampung munisipalidad, ang Banga, Lake Sebu, Norala, Polomolok, Santo Niño, Surallah, T'boli, Tampakan, Tantangan at Tupi.
Katulad ng kapatid na probinsya, Hiligaynon din ang pangunahing lengguwahe ng lalawigan. Pero marami ding mga Ilocano speakers, lalo na sa bayan ng Tampakan, Tantangan at Tupi. At syempre, ang Chavacano ay maririnig din dito. Pero hindi rin natin kakalimutan ang mga original inhabitants ng lugar. Majority ng mga katutubong tribo dito ay kabilang sa mga Maguindanao at sa mga bayan ng Lake Sebu at T'boli ay naninirahan naman ang mga Blaan at T'boli na nakilala sa kanilang tinalak weaving.